Oop. Oh no, what happened? Naku po. Linggo ngayon ah. Naku. Good morning! Wow, napakaganda ng araw ngayon. Napakaganda ng sikat ng araw. At napakaganda rin kasi walang traffic. Diba? Napakalinis. Okay, linggo ng umaga ngayon dito sa C five. Okay, short ride tayo. Wow! Grabe, ang bibilis. Sisilabasan ngayon yung mga yung mga ano, karirista. Wow! Grabe no, lakas ng ingay nun hanggang dito, rinig pa. Ang layo na nun ah. Estimate ko mga nasa three hundred meters. Pero rinig pa din. Grabe. Siya na, isa siyang alamat. Okay, chill ride lang tayo. Nanamnamin natin yung yung luwag ng kalsada. O, di ba? Sarap mag-drive pa ganito. Hayahay. Walang traffic. Stoplight lang magpapatigil sa atin. Hayahay talaga. Dito tayo. Okay. Amazing. Ganda pa ganito. Maraming walang pasok pag linggo. Mga office works. Okay. Kaya marami talaga nag-ride pag Sunday. Okay, Eastwood.
Okay, papasok na tayo ng Marikina. Wow. Amazing. Diba? Linis, no? Oop. Oh no, what happened? Naku po. Linggo ngayon ah. Naku. Naku. Linggo ngayon pero so ingat-ingat. Kung minsan, kung kailan maluwag yung daan, saka nagkakaroon ng disgrasya. Punta tayo dito. Baka meron dito ng Oops. Pharmacy sila dun. Okay, hanap tayo ng ano, ng Oops para ma-assist sila. Yun, may nakita na ako. <clears throat> Punta natin yung Oops. Ito lang may tutulong ko. Ayoko nun makipag makiisyoso dun. Okay, sir, good morning. Sir, may ano ko lang sir, may meron kasing banggaan dyan sir, oh. Dito po may banggaan dito sa linyan to. Opo. Balik ko nga yung ano, nakahiga pa yung tao dun eh. Oh sir, thank you sir. Oh. Yun na lang maitutulong ko. Okay. Yun lang. Okay, siguro okay na yun. Okay na yun kahit papaano yung ambag ko na yan. Wala eh, wala naman akong magagawa dun eh. Meron na naman tumulong sa kanya.
At least uh, naimpuhan natin yung ops, yung mga traffic enforcer para mapuntahan siya doon. Kasi sa tingin ko medyo parang malala yung ano ni kuya, yung tama niya. Uy, kaya ride safe ah. Ride safe sa lahat. Kahit na traffic, ay kahit na maluwag ang daan o traffic man yan, ingat palagi. Kasi madalas kasi nangyayari kung kailan maluwag yung daan, saka nag, nagkakaroon ng disgrasya kasi nagmamadali o kaya alam mo yun, naging komportable na sila. Kala nila, alam mo yun, sobrang luwag ng daan. Eh, yung bulaga, pinasobrahan sa kampante. Yung bulaga kasi iniingatan eh. Kaya ride safe. Ride safe sa lahat. Wala tayong magagawa dyan. Talagang sa mga ganyan. Pag dumagdag ako, ang tawag doon, marites. Para na ako magmamarites niyan. Kung tatambay pa ako doon, wala naman ako magagawa doon. Kailangan na nun, ambulansya. Kasi nakita nyo naman siguro yung manibela ng motor niya, talagang baliktad. Tapos nakahiga na siya doon. Hindi ko naman pwedeng buhatin yon. Kaya magagawa na lang talaga natin, ipaalam na lang natin sa yan, sa ano, mga traffic enforcer para mapuntahan agad. Para sila na bahala dyan. Kasi mas, mas mayroon sila ng contact, may mga radyo yan para makontak agad sa yun, sa ambulansya, makatawag ng ambulansya para maibigay nila yung proper proper assistance. Kasi pag yung mga civilian, hindi naman tayo professional o kaya wala tayong masyadong kumbaga power, kaalaman sa mga bagay-bagay tulad niyan. Yan, kailangan na talaga ng ambulansya. Baka pag ginalaw pa natin yan, lalo pa siyang mabalian. Ah, kaya dapat pag ganun, galawin, hayaan lang. Hintayin yung ambulansyang dumating para maasisan yung tao. Sige, hanggang dito muna yung short ride natin. Ulitin ko ah, ride safe sa lahat ah. Okay, hanggang sa muli.
Okay, hanggang dito tayo ah. Ano ngayon, ling napakaluwag ng daan.